<clears throat> Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpa- pagpapala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Mga kagabay, mababasa natin sa banal na aklat na sa tuwing hapon at uh, magagabi na, matapos mag- uh, mangaral at magturo si Jesus, ito ay nagpapahinga sabay ang kanyang panalangin. At ayon pa rin sa banal na aklat, umaabot hanggang madaling araw o mag-uumaga na matapos ang panalangin ni Jesus. Dahil dito, sa napansin ng kanyang mga alagad, ng kanyang mga disipulo, isang araw, nagpaturo ang kanyang mga alagad kung paano manalangin. At ang ito, itinurong panalangin ni Jesus, ang uh, panalangin ng Panginoon o ang Ama namin, na sa tuwing banal na misa, ating ipinalangin o kaya ating inaawit kasabay ang uh, koro ng simbahan. Napakahalaga ng panalangin. Ito ang pinakita ni Jesus. Ang panalangin ay ang ating pakikipag-ugnayan sa ating Ama, sa ating Panginoon, sa ating tagapaglikha. At kasama na dito ang dalawa pang persona ng nag-iisang Diyos sa tatlong magkakaibang persona. Ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. At sa panalangin ito, nakaloob ang uh, tamang pakipag-ugnayan natin sa Diyos, ang tamang pakipag-usap natin sa Diyos, ang ating pagpapasalamat, ang ating pagdakila at pagsimba, pagsamba sa Kanya, ang ating pagbubunyi sa Kanya, at ang ating paghingi ng kapatawaran ng ating mga pagkakasala.
Kailangan manalangin tayo. Ito ang ipinapakita ng Panginoong Hesukristo. Manalangin tayo, hindi lamang para sa ating mga sarili. Manalangin tayo para sa ating mga mahal sa buhay, magiging sa ating mga kaaway. Una at higit sa lahat, sa atin man lamang pagkagising, bago tayo tumayo mula sa ating mga higaan, bubulungan natin ang ating Panginoon. Panginoon, maraming salamat. Bagong lakas, bagong araw, bagong buhay. Ipinagkaloob ito sa atin ng Diyos ng libre. Kaya dapat tayong magpapasalamat. Ginawa tayo ng Diyos. Ginawa tayo ng Diyos kung sino tayo at ano tayo sa ngayon. Magpasalamat tayo sa Diyos. Dahil sa kanyang kabutihan, dahil sa kanyang kabaitan, sa kanyang pagkamauwain, pagkamaunawain, pagkamaawain, dakilain natin ang Diyos. At ang sabi nga ni Jesus, ang anumang hilingin ninyo sa Ama na nanggaling sa akin, ipagkakaloob niya. Sa madaling salita, si Jesus ang ating daan patungo sa Ama. Si Jesus ang ating daan patungo sa kaharian ng Ama sa kalangitan. Manalangin tayo. Ngunit huwag tayong manangali, manalangin na tayo ay magiging makasarili, mayamutin, o kaya'y mainisin. Manalangin tayo na may pusong mapagpapakumbaba at pusong marunong magpapasalamat. Matanggap man natin o hindi ang ating mga kahilingan sa Diyos, magpapasalamat pa rin tayo sapagkat hindi tayo niya bibiguin. Maaring ang ating kahilingan ay hindi pa napapanahon, o maaring ang ating kahilingan ay may ibang kapalit na malimit hindi natin mapapansin. Ang mahalaga, manalangin tayo sa tuwi-tuwi na. Manalangin tayo hindi lamang para sa sarili nating kabutihan. Hindi upang ipanalangin natin sa Diyos na magapin natin ang ating mga kalaban. Ang dapat nating panalangin ay ang uh, naaayon sa itinuturong panalangin ng ating Panginoon. Ang uh, panalangin ng Panginoon, the Lord's Prayer, o ang, o ang pangkaraniwang Ama namin.
Ama namin, sumasalangit ka. Dinadakila natin ang Diyos na siya ay nasa langit. Sambahin ang ngalan mo. Sa madaling salita, yumuyuko tayo sa Diyos. Naniniwala tayo sa Diyos. Nagtitiwala tayo sa Kanyang pangalan. Sambahin ang ngalan mo. Sumasa amin ang kaharian mo dito sa lupa para nang sa langit. Sa madaling salita, sundin natin ang kautusan, ang kagustuhan ng Diyos, nang sa ganun tayo ay uh, nasa kanyang kaharian, sapagkat ang Diyos, ang kaharian ng Diyos ay nandito sa lupa at uh, higit sa lahat naroon sa langit. Dito sa lupa, sa ngayon, maaaring hindi natin gaanong napapansin na atin din ang kabutihan, atin din, sa atin din ang kaharian ng Diyos. At higit sa lahat, hihingi tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon. Patawarin mo kami sa aming mga salo, sala, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Sa madaling salita, hindi lamang tayo hihingi ng kapatawaran ng ating mga pagkakasala. Ay, kung hindi, magpapatawad din tayo. Ang hindi magpapatawad ng kasalanan ng kapwa ay hindi mapapatawad ng Panginoon sa kanyang paghingi ng kapatawaran sa Diyos. Forgive and you will be forgiven. Magpatawad at tayo ay papatawarin. Mga kagabay, sana matutuhan natin ang pagpapanalangin. Mahalaga ang manalangin tayo. Ang panalangin, pakipag-usap sa Diyos, pakipagkomunyon sa Diyos, pakipag-ugnayan sa Diyos. Kailangan natin ito. Sa bawat sandali ng ating buhay, sa bawat segundo, sa bawat minuto, sa bawat oras, sa lahat ng pagkakataon, ialay natin ang ating mga sarili sa ating Panginoon sa pamamagitan ng ating pakipag-ugnayan sa Kanya, sa pamamagitan ng ating panalangin. Hindi mahalaga kung anong sa, sa anong paraan manalangin tayo. Ang mahalaga, nakayuko tayo sa harapan ng Diyos. Nagbubunyi tayo sa harapan ng Diyos. Happy tayo sa harapan ng Diyos. At higit sa lahat, nananalig tayo ng buong buo. Nagtitiwala tayo sa Diyos.